Matalino o mautak? Paano mo bibigyan ng depenisyon ang salitang yan na kalimitang iniuugnay natin sa mga malalaking tao sa lipunan at matataas ang pinag-aralan? Pero bakit kung kriminal ang nagtataglay ng ganyang mga katangian ay mas hinahangaan pa ata ng lahat at mas naaaliw tayong makarinig ng mga kwentong katalinuhan na ginagamit sa kalokohan kesa sa kasaysayan ng taong nagtatagumpay dahil taglay ang mga katangiang ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging notorious na gangster, kriminal at kalaban ng batas, ngunit nagawa makaligtas sa lahat ng banta ng kanyang buhay dahil sa kanyang taglay na katangiang ito. At nasulit ang kanyang buhay dito sa mundo hanggang sa kanyang pagtanda. Katalinuhan nga ba o katusuhan? Ang kwento ni Bienvenido Mendoza o yung tinaguriang Ben Ulo ng Tondo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Para sa mga kaibigan nating may mga edad at produkto ng mga batang nineties, ang kwentong ito ay pwede nating sabihin at bigyan ng pamagat na Lupin the Third ng Pilipinas. Siyempre si Lupin yung bida sa kwento at si Detective Zenigata, i-comment nyo na lang sa baba kung makikilala nyo. Sa mga lumabas na gangster dito sa bansa, si Bienvenido Mendoza na ata ang naging pinakamatagumpay sa lahat. Dahil di tulad ng karamihan, lahat sila ay namatay ng maaga at napakabata para sa kanilang edad dahil katapangan lang ang pinairal nila. Si Bienvenido Mendoza ay tubong Nueva Ecija, ngunit napadpad sa Maynila noong panahon ng digmaan. Hindi upang makipaglaban sa mga Hapon, kundi upang maghasik ng sariling karahasan. Dahil sa hirap ng buhay noon, siya ay nakilala bilang isang notorious na magnanakaw at naging kalaban siya ng batas sa Maynila noong mga panahong yun at paulit-ulit na nakukulong, pero tila merong kakaiba dito sa batang si Bienvenido. Hindi siya nagtatagal sa mga kulungan dahil palagi siyang nakakatakas at paulit-ulit na bumabalik sa kanyang mga masasamang gawain. Dahil na rin siguro minamani-mani lang niya ang seguridad sa mga kulungan. Dito siya nabansag ang Ben Ulo dahil na rin sa kanyang abilidad na talino o pagiging mautak para makalusot sa mga mahihirap na sitwasyon. Si Ben Ulo ay isa ring taga-Tondo, ngunit ang linya ng kanyang operasyon ay sa paligid ng Divisoria Market. Bago pa man lumabas sa kasaysayan sina Asyong Salonga at Totoy Golem ng Tondo, si Ben Ulo ay gangster na. Ngunit di gaya nila na mas maagang siningil ng kapalaran, iba ang landas na tinahak ni Ben Ulo dahil hindi niya ipinako sa Tondo lang ang kanyang pangalan, kundi maging sa buong kapuluan.
Buwan ng Pebrero taong nineteen forty-six, kakatapos lang ng digmaan, si Ben Ulo ay naaresto sa pagtataglay ng deadly weapon at naakusahan sa kaso ng pagpatay at hindi lang basta pagnanakaw sa pagkakataong ito. Pero gaya ng inaasahan, na-dismiss lang ang kaso niya dahil nagagawa niyang makalusot at kinakagat ng husgado ang kanyang mga alibay. Pagkalaya niya, buwan naman ng Oktubre taong nineteen forty-six pa rin, isang Amerikanong businessman naman na nagngangalang George Lewis Prescott ang nagbalak magtayo ng negosyo sa Maynila. Isang hapon habang nakaupo siya sa labi ng Manila Hotel, walang ano-ano'y nagkaroon ng komosyon. At ilang sandali pa, bumagsak ang Amerikano sa sahig. Nagkagulo ang mga tao sa labi ng hotel at nagsigawan nang makita nila ang pangyayari. Binaril na pala ang kano na dahilan para sa agarang pagkamatay nito. Marami ang nakasaksi kaya't madali nilang naituro na si Ben Ulo ang pumatay. Muli siyang nahuli at nakulong sa mga kasong illegal discharge of firearms at robbery with frustrated homicide at nahatulan siya ng labimpitong taong pagkakabilanggo. Ngunit tatlong taon pa lang sa loob, nagawaran naman siya ng conditional pardon ni Pangulong Elpidio Quirino noong taong nineteen forty-nine. Nakamit niya ang kalayaan kapalit ng kondisyong ibinigay sa kanya ng batas. Nagbalik siya sa kanyang lugar sa Tondo. At bilang gangster, naging kosang dikit niya sina Alberto San Luis at si Loring Laksamana na leader din ng isa sa mga gang sa Tondo noon. Sila ang mga nakakasama ni Ben Ulo sa mga gang war na kanilang nasasangkutan, pero ang kanyang matalik na kaibigan at kumpadre ay si Victor Lopez naman na hindi naman miyembro ng kanilang gang dahil meron itong sariling gang na kanyang kinabibilangan din. Siya ang nagiging sumbungan ni Victor ng mga panahong yun kapag may problema ito at gustong gumanti at magkasama nilang nireresbakan ang kalaban. Lalo na nung mapatay ang pinsan ni Victor Lopez ng isang Pedro Halili na nagdulot ng halos araw-araw na gang war sa Bangkusay. Si Ben Ulo ay ipinakilala rin ng kanyang anak na si Rudy o si Rudeng Ulo sa mundo ng mga gangster at nakilala sila bilang mag-amang tirador. Ikalabintatlo ng Nobyembre taong nineteen fifty-one, kakatapos lang ng eleksyon, nakatago si Ben Ulo sa isang liblib na lugar sa Tondo at may dalang submachine gun. At isa na siyang big time hitman ng mga panahong yun. Meron siyang inaabangang malaking tao na ipatutumba sa kanya ng mga kalabang politiko na naging dahilan ng pagkakatanggal sa pwesto ni Manuel de la Fuente na siyang mayor ng Maynila bago ang eleksyon. At habang papalapit ang kanyang target, hindi niya inaakalang mas malupit pa pala ito sa kanyang inaasahan. At hindi uobra ang pagkagangster niya dito. Pero pagdating sa utak at abilidad, ibang usapan na yun, na siyang dahilan kaya nga niya tinaglay ang alias na Ben Ulo. Ang target sana na kanyang titirahin ay si Arsenio Lacson na nanalong mayor ng Maynila noong mga panahong yun. Na noong mga oras na papalapit na ito kasama ang ilang bodyguard sa pinagtataguan ng assassin, Bago pa man siya maputukan ni Ben Ulo, naispatan na ito ni Mayor Lacson at naunahan siya ng magilas ni Mayor at nagawa pang tumakbo papalapit kay Ben Ulo at natutukan ito ng malapitan. Hindi nakapalag si Ben Ulo at nabigo ang tangkang pagpatay sa Mayor. Pero pasalamat na din siya at hindi siya tinuluyan ng mga sandaling yun na kung tutuusin ay pwede na siyang patayin. Sa halip, dinala lang siya ni Mayor Lacson sa himpilan ng pulis at kinasuhan ng illegal possession of firearms. Pero hindi rin nagtagal, napagsamantalahan din ng kabaitan ng mayor matapos magpakita si Ben Ulo dito ng identification card ng Manila Police District na nagpapakilala na si Ben Ulo ay isang detective lieutenant at nakumbinsi si Mayor Lacson na hindi siya ang target nito nung gabing nagpang-abot sila sa liblib na lugar sa Tondo. Muli, nakalaya na naman ang mautak na gangster. Taong nineteen fifty-two, habang nasa bahay ng kaibigan, natanaw ni Ben Ulo si Vicente Tejada na may atraso sa kanya. Dali-dali siyang lumabas at hinamon ng draw si Tejada. Nabaril niya ito at malubha ang kalagayan at muling naaresto si Ben Ulo para sa kasong kriminal. Ngunit nakumbinsi si Tejada na hindi magsampa ng reklamo laban kay Ben Ulo dahil parehas namang laban ng lalaki ang naganap. Pero ikinulong pa rin siya dahil naman sa paglabag niya sa mga kondisyon na ibinigay sa kanya na nakapaloob sa conditional pardon ng Pangulong Quirino. Pero kalaunan, binigyan na naman siya ng absolute pardon naman ng Pangulong Quirino na kung saan pinapawalang sala at pinapatawad ang lahat ng kanyang naging kasalanan sa nakaraan. Dahil nakumbinsi niya ang lahat na magbabagong buhay na ito at tatalikuran na ang masasamang gawain. Muli, malayang malaya na at malinis na ulit ang pangalan ng tusong gangster na si Ben Ulo. Taong nineteen fifty-three, nagtungo si Ben Ulo sa Baguio upang maglibang at makapag-relax sa napakainit na summer. Habang nasa Swanky Hotel Club, nakita niya ang kanyang kaibigan nung kabataan niya na si Captain Alejo na, na noon ay bodyguard naman ni Oscar Castelo. Si Castelo ay isang dating judge ng Maynila na naging Secretary of Justice at Secretary of National Defense, dalawang posisyon sa magkaparehong panahon. Dinala at ipinakilala ni Captain Alejo si Ben Ulo kay Secretary Castelo at ng mga sandaling sila'y nagkausap, nagkapalagayan ng loob ang dalawang ito dahil binola-bola siya ni Ben Ulo at pinuri sa kanyang mga nagawa nung judge pa siya ng Maynila. At sa pag-uusap, nalaman nilang kapwa pala sila tubong Nueva Ecija na siyang naging dahilan naman para mahulog ng tuluyan ang loob ng sekretary kay Ben Ulo. At agad naman niya itong inalok na maging bodyguard niya. Sa madaling salita, nakapasok si Ben Ulo sa organisasyon ni Secretary Castelo na isang kilalang personalidad noon at respetadong nilalang, ngunit may itinatagong kabulukan. Ikadalawamput siyam ng Abril taong nineteen fifty-three, inilantad naman ng noon ay Senador Claro M. Recto ang mga kalokohan ni Secretary Castelo noong siya ay judge pa ng Maynila dahil sa mga katiwalian. Sangkot ang judge sa pagtanggap ng suhol, pananakot at pagmamanipula ng desisyon sa korte pabor sa mga taong nagbibigay ng padulas sa kanya.
Naging mortal na magkalaban ang dalawang opisyal ng gobyernong ito at kapwa sila nagdemandahan. Pero nakapag-provide si Senator Recto ng matibay na star witness na si Manuel Monroy. Dinala ito ng senador sa Blue Ribbon Committee sa Senado at nagsimulang ilantad ang kabulukan ni Secretary Castelo. At para paikliin ang kanilang kwento, naging opsyon ni Castelo na iligpit na lang ang star witness na si Monroy dahil sisirain nito ng tuluyan ang kredibilidad ng sekretary. Si Ben Ulo ang pinagkatiwalaan niyang gumawa ng trabahong yun kasama si Augusto Melencio na pamangkin ni Castelo at agent ng Department of Defense. Isinama ni Ben Ulo ang kapwa niya gangster at hitman kay Secretary Castelo para tumulong sa trabaho nila. Sila ay sina Rogelio Robles at Laurentino Suarez na nakilala naman sa alias na Scarface. Sila ay pinangakuan ni Castelo na gagawin ding agent ng Department of Defense kapag nagawa nilang patayin ang star witness na si Monroy. Ikawalo ng Hunyo sa kaparehong taon nineteen fifty-three, nakatakdang magtungo si Secretary Castelo sa Korea at ang kanyang utos kay Ben ay wag na wag na hindi pa nila napapatay si Manuel Monroy pagbalik niya sa bansa. Sinagot naman siya ni Ben Ulo ng
Huwag kang mag-alala, boss, halos patay na siya.
pagkaalis nga ng sekretary, tinrabaho na agad nila si Monroy at palibhasa sanay ang mga ito sa ganong trabaho, nahanap kaagad nila si Monroy sa Montes Apartment sa Pasay na naglalaro ng mahjong. At sa instruction ni Ben Ulo bilang leader nila, siya ang nagplano ng lahat ng kailangan gawin simula pagpasok, pagkilala sa target, pagpapanggap na manlalaro ng mahjong, at pagtakas sa lugar habang ang iba naman ay lookout. Si alias Scarface ang bumanat at pumatay kay Monroy. Sa investigasyon, nakipag-usap ang mga N B I sa Manila Police at kay Mayor Lacson dahil nalaman nilang ang mga batang Tondo ang pumatay sa star witness na naging malaking balita noon dahil putok na nga ang pangalan ni Monroy sa bansa dahil nga sa ginawa niyang pagpapasabog laban kay Secretary Castelo, kaya't nakapokus ang lahat ng investigasyon sa kanyang pagkamatay. Ikadalawamput anim ng Hunyo sa nasabi pa ring taon, nahuli ni na Mayor Lacson sina Robles at Scarface at parang sila yung magigipit sa pagkakataong ito na kung tutuusin ay extra lang sila sa eksena. Pero pinasabihan sila ni Ben Ulo na
Huwag kayong mag-alala, di ba sabi ko sa inyo na kaya ng matanda yan? Maski na anong asunto. Pwede ba tayong iwanan ng matanda, eh kasama siya dyan.
na ang matandang tinutukoy ay ang Secretary Castelo. Pinalaya ni Mayor Lacson si Robles at Scarface, ngunit hindi alam na isosurveillance lang pala ang mga ito. Tinipon ni Castelo ang mga tao niya na sina Ben Ulo at mga kasama nito, lalo na yung dalawang nahuli, dahil baka bumaligtad ang mga ito sa pakiramdam na ipapain lang sila para sila yung maging sakripisyo sa krimen.
Ikalabintatlo ng July sa nasabi pa ring taon nineteen fifty-three, naganap ang kanilang pagkikita sa Shelbourne Hotel na agad namang natunugan ni Mayor Lacson dahil nga sinusubaybayan nila ang galaw ni na Scarface na alam din niyang tauhan lang at meron pang mas malaking nilalang na nag-utos sa pagpatay sa Star Witness. Inalerto ni Mayor Lacson ang kanyang mga tao, mga photographer at media at sinabihang humanda sila dahil merong malaking mangyayari. Pumwesto sila sa katabing Ambassador Hotel habang naghihintay ng signal ng mayor na ang instruction sa kanila ay maging alisto at kunan agad ng litrato o kung kaya ay i-record dahil magiging mabilis ang pangyayari. Dakong alas otso ng gabi, natanaw ni Secretary Castelo mula sa bintana sina Mayor Lacson at mga tauhan niya kasama ang mga media. Naalarma ang kalihim at tumawag siya ng dalawang truck ng constabulary na tauhan naman niya bilang defense secretary upang arestuhin si Mayor Lacson. Pagkarating ng mga ito sa lugar, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang grupo at mala-eksena sa pelikula ang nasaksihan ng lahat. Muntik na magkabakbakan ng dalawang ito sa harap ng hotel na naging malaking balita noong mga panahong yun. Nilapitan ng commanding officer ng constabulary si Mayor Lacson at sinabihang aarestuhin ito sa utos ni Secretary Castelo. Pero hindi pa man siya natatapos magsalita, niliegan kagad siya ni Mayor Lacson at itinutok ang kanyang baril na nakabaon na sa tiyan ng opisyal. Sabay sigaw ng
Okay, shoot your commanding officer.
walang nakapalag sa constabulary at natigilan silang lahat sa nakita. At nang makita ni Mayor Lacson na hindi lalaban ang mga ito, inutusan niya ang opisyal na hawak niya sa leeg na umalis na kaagad sa lugar na yun dahil magkakaubusan lang sila. Samantalang noong mga sandali ring iyon, muling nakita ni Mayor Lacson sa ikalawang pagkakataon si Ben Ulo na kasama ni Secretary at ni na Scarface na sinasabi ding nakipagtulungan na sa Mayor, kaya pinalaya na ay para maituro nito ang mga mastermind sa pagpatay sa Star Witness. Dito nalaman niya kaagad na isa si Ben Ulo na nagtangkang pumatay at nakabola sa kanya noong oras na nanalo siya sa eleksyon noong taong nineteen fifty-one na isa sa mga salarin sa krimen sa pagpatay sa Star Witness. Pero walang nangyaring pag-aresto nung gabing yun. Pagsapit ng Oktubre, nanatiling tapat si Ben Ulo kay Secretary Castelo at nang minsang umalis siya papunta naman sa Amerika ay may ipinatrabaho ulit ito sa kanya. Ang patahimikin naman ang mga nagtatangkang magsalita laban sa kanilang mga masasamang gawain. At noon ding mga panahong yun, natagpuan patay si Scarface na tadtad ng saksak sa buong katawan. Nang malaman ito ni Mayor Lacson, hinanting niya si Ben Ulo at naging pusa't daga ang eksena. Ang matapang na pusa laban sa matalinong daga.
Ang wanted na si Lupin laban sa detective na si Nigata. Sa tangkang paghuli kay Ben Ulo, nagkaroon pa ng bakbakan sa Santa Mesa Racetrack kung saan na-corner si Ben Ulo at ilan sa mga bata niya. Outnumbered sila ng mga pulis, ngunit tumangging sumuko at sinabing hindi sila magpapahuli ng buhay kaya't patuloy ang bakbakan. Pero ng mga sandali ring iyon, merong isang negosyador na biglang namagitan sa dalawang panig at sinabihan ng mga pulis na kakausapin niya si Ben Ulo para sumuko. Pansamantalang tumigil ang putukan upang papasukin ng negosyador at kakausapin si Ben Ulo sa kinaroroonan nila. At ilang sandali lang, lumabas na ito sa pinagtataguan at sumuko na nga sa mga pulis. Pero hindi nila alam, maiisahan lang pala sila ni Ben Ulo dahil kasabwat niya ang negosyador at ang pag-uusap nila sa loob ay pagpaplano ng mautak na gangster. Nakulong siya pero hindi pa man nagtatagal sa loob. Natakasang muli sila ni Ben Ulo at nagtungo ito sa Mindanao. Pero mukhang minamalas siya noong mga araw na yun dahil hindi pa siya nagtatagal ay namukhang kagad siya ng mga konstabulary sa lugar na yon at dinakip at pagkatapos ay pinadala pabalik sa Maynila upang harapin ang kaso sa pagpatay sa star witness na si Manuel Monroy na noong mga panahong yun ay naaresto na rin ang karamihan sa mga akusado kasama na ang kalihim. Ikadalawamput-anim ng Marso taong nineteen fifty-five, anim na araw na lang at babasahan na sila ng sentensya. Nalusutan na naman ni Ben Ulo ang mga pulis. Ito ay sa kabila ng pag-iingat nila dahil alam nga nilang may ganong reputasyon si Ulo. Pero nayari pa rin sila nito. Habang nasa daan papauwi galing sa hukuman, patungo sa kulungan, nagdahilan si Ben Ulo na sobrang sakit ng kanyang appendix at kung maaari ay idaan muna siya sa P G H para ma-check up. Hindi niya nakumbinsi ang matalino na ring bantay at alam nilang nagdadahilan lang si Ben Ulo kaya't hindi nila ito pinagbigyan para tumigil sa ospital. Pero napatigil naman sila sa isang flower shop sa request ng isang gwardiya na dadaan siya dito ng sandali at bibili ng bulaklak para sa isang okasyon. Pagkatigil, nagpaalam naman si Ben Ulo sa kanila na baka naman pwedeng bumili siya kahit chewing gum sa isang vendor na nasa labas lang din ng nasabing flower shop. Pinayagan naman siya sa pagkakataong ito, ngunit paglabas ng flower shop, wala na ni anino man lang ni Ben Ulo at natakasan na naman sila nito. April six, nineteen fifty-five, may nakapagtimbre kay Mayor Lacson na si Ben Ulo daw kasama ang ilan niyang mga tauhan ay nagtungo papuntang Baguio City at nagtatago sa loob ng isang hotel doon. Kaya't kaagad na nagsagawa ng operasyon ng mga ito kasama ang mga lokal na pulis sa Baguio. Maingat na isinagawa nila ang operasyon at ginawang madaling araw ang pagsalakay. Pagdating sa kwartong pinaghihinalaan nila ng kinaroroonan ni Ben Ulo, dahan-dahan silang lumapit at sa hudyat ng opisyal sa operasyon, bigla nilang winasak ang pintuan nang walang sabi-sabi. Pero silang nagulat dahil si Leon Prodon na mayor naman ng Calasiao, Pangasinan ang nakatira sa kwartong iyon. Napaglalangan na naman sila ni Ben Ulo na para bang pinaglalaroan niya lang ang mga humahabol sa kanya.
Nagbunga pa ito ng alitan sa pagitan ng dalawang mayor ng Calasiao at mayor ng Maynila na si Mayor Lacson dahil idinemanda sila ni Mayor Prodon sa pagkawala ng mga gamit at biglang pagpasok sa kanyang kwarto. Dumating na nga ang oras ng pagbasa ng sakdal at nahatulan sina Secretary Oscar Castelo, si Ben Ulo at pitong iba pa ng habang buhay na pagkakabilanggo sa salang pagsasabwatan at pagpatay kay Manuel Monroy. Pero nawawala pa rin si Ben Ulo noong mga sandaling yun, kaya't sina Secretary Castelo lang at iba pa ang nadala sa kulungan. At simula noon, idineklara si Ben Ulo bilang number one most wanted sa buong kapuluan at ang lahat ay naghahanap na sa kanya sa buong bansa. Lumiit na mundo ng tosong gangster at convicted na ngayon dahil sa dami ng naghahanap sa kanya. Sabado ng umaga, buwan ng Oktubre, taong nineteen fifty-six, naispatan si Ben Ulo sa isang apartment sa Pasay at inireport siya sa mga sundalo at nang makumpirma nilang si Ben Ulo nga nasa loob, isang truck ng mga sundalo kaagad ang ipinadala para hulihin siya. Nang makita nila ang paparating na truck, alam nilang sila ang pakay ng mga ito, kaya't naghanda sina Ben Ulo para sa isang matinding bakbakan. Binarikadahan nila ang lahat ng daanan papasok sa apartment at sinalubong ng bala ang mga sundalong paparating. Nagkaroon nga ng bakbakan at kinordon naman kagad ng mga sundalo ang apartment at pinalibutan ito nang sa ganon wala nang kawala si Ben Ulo. Sinubukan siyang pasukuin ng mga sundalo, ngunit matigas ang sagot nito na hindi sila magpapahuli ng buhay at bakbakan hanggang katapusan na lang. Nang aatakihin na sila ng militar, isa sa mga kaibigan ni Ben Ulo ang namagitan at nagsabing hihimukin muna niyang pasukuin ng kaibigan bago ito salakayin sa loob. Pinagbigyan naman siya ng mga militar at pagpasok ng kanyang kaibigan sa nakabarikadang apartment, kasama na niyang lumabas si Ben Ulo. At sa pagkakataong ito, hindi na siya lumaban at nagtangkang tumakas pa. Pero hindi pa doon nagwakas ang kasaysayan ng matinik na gangster. Nakulong siya pagkatapos ng bakbakang iyon at habang nasa kulungan, inutusan naman ni Ben Ulo ang kanyang anak na si Roding Ulo na isa ring kilalang gangster, na patayin si Rogelio Robles na kasama nila sa pagpatay sa Star Witness ngunit bumaligtad kasama ni Scarface na napatay na rin na silang naging dahilan kaya sila nahatulan ng korte. Pero hindi kasing tikas ng kanyang ama si Roding Ulo dahil nang hinanting niya si Robles, naunahan siya nito at siya ang napatay noong ikalabindalawa ng Nobyembre taong nineteen sixty-six. Nakalaya si Ben Ulo noong taong nineteen seventy-two at siya pa rin ang umasikaso sa kaso ng kanyang namatay na anak anim na taon na nakalilipas. Matanda na noon at maputi na ang buhok nang minsan nang naging kilabot na gangster sa Maynila at ang huling beses na gumawa siya ng malaking balita ay noong buwan ng Oktubre taong nineteen eighty-two. Kainitan noon ng iskandalo sa showbiz kung saan nagdemanda at nagsampa ng kaso si Pepsi Paloma sa salang panggagahasa sa kanya ni Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie sa tulong ng kanyang abogadong si Attorney Rene Cayetano.
Dinukot ni Ben Ulo si Paloma at isinama ito sa kanyang bahay at ipinag-shopping at binilhan ng mga alahas at iginala gamit ang kanyang Mercedes-Benz. At pagkatapos ay sinabihan ni Ben Ulo ang bata ng ganito.
Iha, ang pangalan mo ngayon ay maruming marumi ng pakinggan, kaya't kailangan na nating hugasan yun. O ano, mag-isip-isip ka, tatapusin na natin ito ngayong gabi.
At pagkatapos ay nakumbinsi niya ang batang aktres na pumirma sa kasunduan na nag-uurong sa kasong isinampa at pagkatapos ay binigyan pa ni Ben Ulo ang bata ng sampung libong piso bilang bayad sa areglo. Nang malaman ito ng kampo ni Pepsi Paloma, ikinagalit nila ito at nagkaroon muli ng crackdown laban kay Ben Ulo sa pangunguna ni Colonel Rolando Abadilla na kilalang torturer naman noon at isa pang opisyal niya na si Ping Lacson para iligtas ang batang aktres. Pero hindi na po natin tatalakayin dahil ito ay saklaw na ng hiwalay na kwento. Si Vic Sotto ay pamangkin ni dating Secretary Castelo na amo naman ni Ben Ulo. At nanatili siyang tapat dito hanggang sa tumanda. At naging malapit siya sa pamilya Sotto at Castelo hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Samantalang hindi pwedeng maikumpara si Ben Ulo sa mga gangster na nakasabayan niya dahil siya lang ang nakaligtas sa mundo ng karahasan ng mga gang at walang gangster na nakarating ng buhay sa kanyang kinaroroonan na kung saan nasulit niya ang kanyang marangyang buhay kasama ang napakagandang Mercedes-Benz.